Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa iyo. Dito, bawal muna ang nega. Dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, lusot na sa Kamara ang panukalang magbababa sa 3.5% ang contribution rates ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Ang mga detalye pa sa balitang yan, tinutukan ni Rose Babiera.
Lusot na sa ikatlo at huling pagbasa ng Kamara ang panukalang ibaba ang contribution rates ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Sa botong 191 pabor at 3 tutol, naaprubahan ng House Bill 11357 na nag-aamyenda sa Universal Healthcare Law. Batay sa panukala, mula sa kasalukuyang 5% ay ibababa ito sa 3.5% na ipapatupad sa susunod na taon. Inaatasan naman ng naturang panukala ang Department of Health o DOH na bumuo ng mekanismo para sa pagpapababa ng premium contribution rates. Samantala, nakasaad din ang pagbuo ng UHC Coordinating Council upang mapabilis ang implementasyon ng Universal Healthcare Law. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Upang mas mapaigting pa ang mga hakbang upang matiyak na magiging maayos ang paparating na halalan sa Pilipinas, nagtulungan ang Commission on Elections o COMELEC at ang social media application na TikTok upang sugpuin ang fake news at disinformation na lumalaganap sa social media. Ang mga detalye tutukan sa report na ito. Sanib puwersang magtutulungan ng Commission on Elections o COMELEC at ang TikTok Philippines para labanan ang fake news at disinformation sa nalalapit na eleksyon. Sa nilagdaang kasunduan ng COMELEC at ng TikTok, ang mga content na labag sa election law ay dapat na i-report. Kailangan ding magsagawa ng TikTok ng briefing para sa mga kandidato hinggil sa tamang paggamit ng naturang social media app.
Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, isasagawa ang pagpapalaganap ng mga impormasyong may kaugnayan sa eleksyon sa pamamagitan ng video sharing. Gaya na lamang ng podcast episode tungkol sa mga kailangan gawin sa araw ng halalan. Ayon naman kay TikTok Philippines Public Policy Manager Pichi Paderna, bawal sa naturang platform ang mga political advertisement at hindi pinapayagan ng mga politiko na kumita mula sa political content. Paglilinaw nito, tanging pinapayagan lamang ay ang pagbabahagi ng mga political statement at hindi para mangandidato. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Pinangunahan ng Department of Education o DepEd ang pagbubukas ng bagong school building sa isang eskwelahan sa Mandaluyong City. Ito raw ay bilang bahagi ng mga aktibidad para sa 80th Liberation at 31st Cityhood Anniversary ng nasabing lungsod. Ang mga detalye alamin sa report ni Mili Borja.
Pinangunahan ni Department of Education Secretary Sonny Angara ang inaugurasyon ng bagong school building sa Senate President Neptali A. Gonzales Integrated School sa Mandaluyong City. Ang bagong building ay mayroong 76 na classrooms, 21 special laboratory rooms at mga opisina. Bahagi ang naturang inaugurasyon ng serye ng mga aktibidad para sa 80th Liberation at 31st Cityhood Anniversary ng nasabing lungsod. Kabilang sa mga dumalo, sina Mandaluyong Mayor Benjamin Ben Abalos, Vice Mayor Carmelita Menchi Abalos at ilang mga key at central local DepEd officials. Samantala, sa kanyang maikling talumpati, binigyang diin ni Angara ang kahalagahan ng Public-Private Partnership o PPP upang mapabilis ang pagpapatayo ng mga silid-aralan sa buong bansa. Matatanda ang target ng DepEd na makapagpatayo ng 15,000 classrooms pagdating ng 2027, lalo na sa mga lugar na may mataas na demand at kakulangan sa paaralan. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Pagpapalawig ng rescue and operations ng Pilipinas sa panahon ng sakuna. Ito ang magkasamang paiigtingin ng bansa at ng Canada upang mas maging handa sa mga gagawing operasyon, lalo na sa mga panahon ng sakuna. Ang mga detalye sa balitang yan alamin sa report ni Arnold Herrera.
Sumalang sa 5 araw na training ang mga specialized unit ng Pilipinas at Canada na layong paigtingin pa ang kooperasyon ng dalawang bansa sa search, rescue and retrieval operations. Kabilang sa mga sumabak sa 5-day exchange sa Campo Aguinaldo ang Office of Civil Defense at Canadian Disaster Response Team o DART.
Dito, nagkaroon sila ng pagsasanay at ng dagdag kaalaman sa search and rescue operations, sa collapse structure, water, high angle, forest rescue at rapid deployment tactics. Ayon sa OCD, katuwang din ng pagsasanay ang Medical Emergency Management, pasok sa komprehensibong disaster management response. Samantala, handa naman umano ang Canadian DART na umasiste sa Pilipinas sa insidente ng forest fires. Mahalaga umano ang nabanggit na inisyatibang ito para maabot ng Pilipinas ang international certification mula sa International Search and Rescue Group. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Muli namang nabigyan ng oportunidad upang makapag-aral ang mga Persons Deprived of Liberty o PDLs sa Northern Samar Provincial Jail. Ang mga detalye patutukan sa report na ito.
Ipinatupad naman ang enrollment registration ng Alternative Learning System o ALS sa mga preso o PDL sa Provincial Jail sa lalawigan. Maraming mga preso naman ang nagpahayag ng interes sa kanilang pag-aaral. Official na binuksan ang enrollment sa Northern Samar Provincial Jail sa barangay ng Kalanbayan ng Mubo, Northern Samar. Ang magtatapos na preso ay tatanggap ng high school diploma at makakakuha ng vocational training. Ang mga preso o mga PDL ay mag-aaral sa loob mismo ng kulungan sa pamamagitan ng mga ALS teachers. Ang enrollment naman ng PDL sa ALS ay magbibigay oportunidad na maipagpatuloy pa rin ang kanilang pag-aaral habang tinatapos ang kanilang sentensya. Mula sa MBC Network News, RH34 Jane Galit Bantayan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Aabante na sa international round ng prestiyosong Prize Media Law Moot Court Competition ang tatlong unibersidad ng Pilipinas na gaganapin sa University of Oxford sa darating na Abril. Iyan ay matapos silang mapabilang sa 7 law schools sa isinagawang Asia Pacific Rounds ng kompetisyon. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Tatlong Philippine universities ang tutuloy sa Prize Media Law Moot Court International Rounds matapos mapabilang sa top 7 law schools sa isinagawang Asia Pacific Rounds dito sa Pilipinas. Ibabandera ng Colleges of Law ng University of the Philippines, Tarlac State University at ng Jose Maria College Foundation Incorporated ng bansa sa prestiyosong kompetisyon na gaganapin sa University of Oxford sa England. Ito naman ang kauna-unahang hosting ng Pilipinas sa pangunguna ng Lyceum of the Philippines University o LPU Manila na sinalihan ng 14 na team mula sa 4 na bansa kung saan 7 rito ay nagmula sa Pilipinas. Kaugnay niyan ay umiikot ang talakayan sa aspeto ng karapatang pantao ng isyong legal sa media at ng information technology. Samantala, gaganapin ang international round sa darating na April 21 to 25 ngayong taon kung saan susubukan ng UP Law na makuha ang ikaapat nitong kampyonato sa darating na prestiyosong kompetisyon. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, sa pagdiriwang naman ng National Arts Month ngayong buwan, muling pinailawan ng National Commission for Culture and Arts ang well-preserved Art Deco building na Metropolitan Theater. Ang mga detalye pa, balita, ano? Ang iba pang detalye tutukan sa report ni James Galange.
Muling pinailawan ng National Commission for Culture and Arts o NCCA ang well-preserved Art Deco Building na Manila Metropolitan Theater bilang hudyat ng pagsisimula ng pagdiriwang ng pambansang buwan ng sining. Pinangunahan ito ni NCCA Chairperson Victorino Mapa Manalo, Executive Director Eric Zerrudo at Commissioner for the Arts Arvin Manuel Villalon ang lighting ceremony habang tampok din ang iba't ibang cultural dance na itinanghal ng iba't ibang grupo. Samantala, sa araw ding iyon, idinaos ang ilan pang aktibidad kaugnay ng opisyal na pagbubukas ng Buwan ng Sining na pinangunahan ni NCCA Culture and Arts Ambassador at Miss Universe 2018 Catriona Gray, kung saan nagkaroon ng tinatawag na Parade of Seven Arts at Museum Tour sa loob ng Museo de Intramuros. Ipinagdiriwang ang National Arts Month sa bansa tuwing buwan ng Pebrero, alinsunod sa Presidential Proclamation No. 683 na pinirmahan noong 1991 ni dating Pangulong Corazon Aquino. Habang ang Manila Metropolitan Theater naman ang kinikilalang oldest and existing theater building dito sa Pilipinas. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Aprobado na ng Kamara ang panukalang mailibing ang sports heroes sa libingan ng mga bayani. Ito ay bilang pagkilala sa dedikasyon at sakripisyo ng mga namayapang atletang Pinoy na nagbigay karangalan sa Pilipinas. Para sa Balitang Sports, ihatid yan ni Mili Borja.
Inaprubahan na ng House of Representatives ang panukalang maihimlay sa libingan ng mga bayani ang mga itinuturing na sports heroes sa Pilipinas. Ang House Bill 11229 ay bilang pagkilala sa dedikasyon at sakripisyo ng mga namayapang atletang Pilipino na nagbigay karangalan sa bansa, gayon din ang pagiging inspirasyon ng mga ito sa mga kabataan. Sa ilalim ng panukala, ituturing na sports heroes ang mga Filipino national athletes, amateur o professional, kabilang ang may mga kapansanan, maging ang mga nakapagbigay karangalan sa bansa sa pamamagitan ng pagkapanalo sa Olympics o Paralympic Games o World Championship sa alinmang professional sports competition na isinagawa ng international governing bodies at kinikilala ng Philippine Sports Commission o PSC at Games and Amusement Board o GAB. Maliban sa mga atleta, pasok din sa naturang panukala ang mga coach o trainer na kabilang sa Philippine Sports Hall of Fame. Bubuo ng isang screening committee na tutukoy sa eligibility ng sport hero at maglalabas ito ng sertipikasyon upang mailibing ang isang individual sa libingan ng mga bayani. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Pinoy musician and songwriter na si Jimmy Bondoc, ikinasal na sa kanyang non-showbiz girlfriend. Ang iba pang detalye tutukan sa report ng ating showbiz angel.
Nahanap na ni Jimmy Bondoc ang kanyang The One. Ang singer-songwriter at senatorial candidate ikinasal na sa kanyang longtime girlfriend at fellow lawyer na si Attorney Isabel Torrijos. Nagpalitan sila ng matamis na I do last February 2 sa Manila Cathedral sa Intramuros. Ang dalawa ay dating magkaklase sa law school. 7 taon din silang naging magkasintahan bago na-engage noong nakaraang taon. Kabilang nga sa principal sponsors ng newlyweds ay sina former President Rodrigo Duterte, Senator Bong Go at Senator Alan Peter Cayetano. 2017 nang magsilbi bilang Vice President for Corporate Social Responsibility Group ng PAGCOR si Jimmy at kalaunan ay naging bahagi ito ng Board of Directors. Ngayon, kabilang ang Let Me Be the One Hitmaker sa mga naghain ng Certificate of Candidacy sa pagkasenador para sa 2025 midterm elections sa ilalim ng PDP Laban. Para sa DZRH TV, ito po ang Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po ang mga balitang pampa-feel better para sa inyo. Magkita-kita po tayo muli bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman wag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang. Ito ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.